Gerald Anderson, ready na nga bang pakasalan si Julia Barretto? Tila ready ng pakasalan ng kapamilya actor na si Gerald Anderson ang nobyang si Julia Barretto nang mag-request ito sa bride na iabot ang bouquet sa kanyang nobya imbis na ibato ito. Alam naman natin na traditional na ginagawa sa isang kasalan na ibabato ng bride patalikod ang kanyang bouquet sa mga dalaga at kung sino ang makasalo nito, siya ang susunod na ikakasal. Pero iba ang nangyari sa kasal ng mutual friend nina Anderson at Barretto na si Bianca Yanga dahil imbis tuluyan niyang ibato ang bouquet, lumapit ito kay Barretto at iniabot ang bouquet. Na-surprise ang aktres sa ginawa ng bride. Makikita sa in-upload na video ni Yanga na itinuturo nila si Anderson na nakatingin sa kanila at malawak ang ngiti. "Guess who's next," ani Yanga sa caption ng nasabing video. "Sinunod ko ang gusto mo," say pa niya. Matatandaan na sa isang panayam ni Barretto kay Boy Abunda, papayag siyang magpakasal kay Anderson sa oras na ayain siyang magpakasal nito. Hindi na umano siya natatakot na lumagay sa tahimik kasama ang jowa. Ito na aniya ang nais niyang makasama habang buhay. Handa na umano siyang bumuo ng pamilya, at kaya niya raw talikuran ang showbiz upang maibigay ang atensyon sa pag-aalaga ng kanyang magiging pamilya.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!